Okay, sige.
So, kasalukuyan pong isinasagawa ang pamamahagi ng bisikleta ng mga kinatawan at opisyal ng Marinduque o ng Integrated Bar of the Philippines Marinduque dahil meron po silang activities.
Gagamitin mo ba yan sa paghatid sundo o pagsundo sa ng girlfriend mo? Hindi. Pag-aaral lang ha. Hindi mo ginamit sa pag-aaral mo yan, makukulong ka.
<laughs> And si Attorney D. Huyan ang outgoing president ng IBP Marinduque.
Next, we have John Almar Del Mundo from Bolo. Medyo malayo yung school niya. Yung school niya sa kanyang bahay. Bolo is medyo remote.
Anong bayan ito?
Torrijos! Torrijos!
Torrijos, Bolo, Torrijos.
Torrijos.
Si John Almar.
Yehey! Taga-Bolo yan si Tutoy.
Congrats. Thank you po.
Debated din ba ito?
Debater.
Salamat po.
Isang magandang hapon po sa inyong lahat.
Oh, <laughs> politiko po yan, attorney. Oo. <laughs>
Meron ka bang pampasiglang bilang?
Kakanta ka ba? Tutula.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa mga abogado po dito po sa ating lalawigan, lalong-lalo na po sa
Baka tinalo yung debater ah.
Tinalo yung debater, ah. <laughs>
Governor at kay Atty. Roy at kay Pres Orly po and kay ano po kay
Attorney IB.
Atty.
IB.
IB? Anong IB?
IB. IB.
Ay.
Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil nagkaroon po ako ng bisikleta at ito po ay gagamitin ko sa pang-araw-araw na pagpasok pa sa paaralan sapagkat malayo rin po ang aming barangay sa aming paaralan, kaya talagang nagpapasalamat po ako na nagkaroon po ako ng bisikleta.
Yehey!
At yun lang.
Yehey! Ang galing!
Teka muna, teka muna.
Ang galing. Oh.
Mahilig ka bang mag-text?
Naku, mukhang may ano pa ah.
Mahilig ka bang mag-video?
Ay, ano, mukhang aba. Oh.
Marunong ka ba maglaro ng video?
ML, ML.
Hindi.
ML, pag ginamit mo yan sa pagpunta sa videohan, pagbubulakbol, makukulong ka.
Pag-research. <laughs>
Tanda mo yan.
Kala ko may cellphone. Eh, dahil sinabi, mahilig ka mag-research. Oo.
Panghuli na rin ako. Tinulak sa cellphone.
Next natin is si Mark Joseph Pastoral.
Yay! Si Mark Joseph.
Actually, si Mark Joseph, recommendation po ito ng Marinduque Network kasi nung nag-visit po siya doon, DJ Mio felt na deserve po itong batang ito na magkaroon ng bisikleta na pupunta sa school po niya.
Yes. Oo. Ikaw na, ikaw na.
Ano yung school niya?
Naglalakad ho siya papasok.
Ano yung school? Ah, taga
Matuya-tuya.
Naglalakad.
Matuya.
Naglalakad siya from kay Duque to Matuya-tuya.
Ah.
Ayun, hindi na maglalakad.
Yeah. Sulit lang.
Tutoy.
Okay.
Santa Cruzan pala ito.
Galing eh.
Mag-smile muna tayo. Picture muna.
Ah, picture. Picture mo sila. Ay, ikaw na lang picture.
Smile, ha?
Naka-live ka ba? Ah, picture? Naka-live ako. Yeah. Ikaw na lang picture.
Okay.
Yeah.
Oh, ano masasabi mo kay Kuya Willie?
Kaya wag galing eh, ha? Kaya wag mahiyain ha. Pasalamat ka sa mga abogado, ha? Salamat ka lang, ha?
Oh, ano?
<laughs> Yan, yan, yan.
Sa inyo na lang po ito, sir.
<laughs>
Ano ba sasabi?
Mahiyain. Magpasalamat, oy. Magpasalamat. Ayun.
Ah, teka muna, teka muna. Wala pang charge eh. Ah, may kapatid ka ba? Marami. Matatanda sa'yo. Tatay mo mahilig magbisikleta. Ha? Ikaw lang. Marunong ka bang magbisikleta?
Kunin mo na lang yung camera, yung ano, yung plug mo yan, tsaka lapel doon sa studio.
O, huwag mo ipapahiram sa tatay mo yan, ha?
Ay, sa sasakyan.
Pag pinahiram mo sa tatay mo yan, makukulong ka.
<laughs> Yehe, yan po itaga kay Duque.
Okay?
Yan, si Mark.
Ang next po natin is the youngest of all. Ito talaga gusto niya magkabisikleta kasi next month marunong na siyang magbike. 7 years old siya, si Josh Ivan Permejo.
Hi, Josh. Ang liit ni Josh.
Gusto niya talaga magkaroon ng bike. So pangarap niya, next month marunong na daw siya magbike.
Kaya mo yan, Josh?
Abot pag ang paa niya.
Parang hindi.
Parang hindi pa.
Ah, bumalik ka iho 5 years from now.
Namili pa.
Ipipreserve namin muna yung bisikleta.
Toy, yun talagang gusto mo? Yung kulay? Okay, sige.
<laughs> Kalaki naman yan.
Kaya anong liit?
Ano makakasakayan dyan?
Nanayin wari ang may gusto, attorney, oh. <laughs>
Ayos ka.
Drive nito. Mga ganyang bata sa amin na nagkakong.
Ah, sige, ikaw na muna na magpa-picture dito. Picture, picture.
Salamat mo si Atty.
Ang cute, ang cute. Oh, warang, alam po mo. Yan. Ang cute. Ang cute, no? Ang galing po, ang galing magano.
Ano pong masasabi niyo, Nay, sa regalo ni Santa Claus?
Oh, si Bibi ang magsasalita po, oh. Oh. Aba?
Yo!
Ay!
Maalam ka ng bisikleta.
Ang cute ng dimple.
Hindi wari.
O, siya, sige, wala na muna ako sasabihin.
<laughs>
Ipapatawag na lang kayo muli.
Ang tuwa, ay oh.
Parang siya pinakamasaya sa lahat.
Sino yun?
Yung nanay. Ang last natin is si Richard Milan ng Magetuya High School.
Taga Santa Cruz ito.
Torrijos po.
Ah, Torrijos.
So grade 9 student siya.
Mati-mati?
Naglalakad din siya going to school.
Wow.
Si Richard, nasa si Richard?
Are.
Ay,
Yun, ganda. <laughs> Yun.
Sorry, wala ka ng choice. Yan na lang talaga.
Pero pa isa.
Ay, meron pa ba?
Ah.
Oo.
Congrats, Utoy.
Anong masasabi mo?
Ano masasabi mo?
Nandun.
Pa-picture muna bago magsalita.
Hindi, nandun nasa labas. Nasa ano, nilagay ko doon sa gano'n, no.
Konsehal Busal.
Sa yung, di ba ito yung
Handbrake.
Oo, hindi yung handbrake, tapos may ganun dito sa may ano. Yung taas sa may ganun.
Ay, teka muna. Wala ka bang sasabihin? Kung meron man, ay sabihin mo na.
Maraming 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 salamat po sa IBP and sa Kuya Sinigid po
Wow!
Bibo!
Uy, mo.
Yan gusto namin eh.
<laughs>
Pwede maging abogado ito.
Yung isa po ay apadala na lang po
Okay.
Sino yung beneficiary?
Ah, okay.
Recommendation sila ng coach.
Ah, recommendation ng Coast Guard. Okay. Alright.
So that wraps up.
So,
Pwede ba mag-picture lahat kayo doon?
Ay, ito pa pala.
ayan.
Sama-sama lang ho.
Ah, sige. O, doon tayo, picture.
Bata. Yan. So, tumanggap ho ng bisikleta. Pwede paharap na lang po dito lahat. Oo, pero dito na lang ho. Harap na lang ho natin dito. Harap nyo dito, dali bibi. Dito, dito kayo. Dito po. Kasi nandito ang araw ho. Ah, nandito pala araw. Dito kayo, dito, dito, dito. Dito kayo. Ganun nyo, harap nyo dito. Harap nyo dito, dito. Harap kayo dito sa amin. Yan, harap kayo dito sa amin. Yan, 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 yan. Very good. Yan. Doon, doon, doon. Ang galing mo, Tutoy, ha. Wow, congrats. Ang galing magsalita, ha. Galing. Doon, doon, doon. Yan, very good. Bolo. Yan, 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 yan. Sige. Doon sa dulo, Tutoy.
Mga outgoing and incoming presidents, tara, picture tayo.
Gandang gagaling. Suswerte nitong mga to. Nakakuha ng bisikleta. Ang layo nyo. Okay na kayo dyan. Ang init. Eh, mabilis lang ito. Ga-picture lang. Attorney. Ah, okay. Pwede na.
Para balanse kasi may
Oh. Swerte nila, oh. Nakakuha ng bisikleta from IBP. Picture po kayo dito. Attorney.
Dito tayo sa kami.
Doon po sa Malilom sana para hindi
Ah, Tutoy. Move ka daw dito. At
Para hindi din kayo maano.
So tayo po ay inimbitahan ng Integrated Bar of the Philippines, Marinduque Chapter. Dahil meron ho silang, oh, mamaya, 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 papait tayo. <laughs> Tapos yan. So kasama ho natin yung, ayun, ang galing ng pirma na yun. Very good. Yan. Yan. Galing, galing, galing. Ganda ng post. Yan. Attorney. Join po. Join po kayo. Ah, okay.
Hindi, members ng Marinduque Chapter.
Kayo po muna.
O, akin na po yung mga cellphone niyo, attorneys.
Video.
Akin na po. Video. Ako nag.
Ano po?
Okay.
Oh, sige. Akin na po, lagyan po din sa bulsa ko.
Galing.
Yan, okay.
Thank you.
Okay. Oh, sige. Okay. 3, 2, 1, go. One more. Isa pa. Isa pa. Isa pa po, isa pa po. Last na po. Okay, last na po. Okay, 3, 2, 1. Okay. Thank you po. Welcome po. Pleasure po. Ay, attorney. Thank you po. So, yan ho. So, ano masasabi mo?
Sobrang thank you po sa bisikletang ito. Ito po yung magagamit ko po sa aking pag-aaral po. Thank you so much po.
Oo. Sige, sige. Nasaan na kaya si, ano? Flag mic. Nasaan yung ganun mo? Yun. Nasaan yung flag mic? Flag mic. Yung flag mic? Nandun sa, lagay niyo sa flag mic, nandun sa pangalawang, ano, sasakyan.
Baka naman pwede kang mag-MC ng games.
Po, eh, yung MC. Oh, sige.
Ng games ng mga bata.
Hala, akin. Akin na. Si Dave. Dave! MC.
MC ka na ng games.
Mga bata.
Mga parlor games.
Carlo, G. Sige na. Magaling yan. Oh, kahit ano lang. Oh, sige, sige. Okay!
Okay, ngayon ay mag-uumpisa na ang ating mga palaro.
Kaya natin yan. Sige.
Okay. Ayan.
Ay, G. Sige.
Ah, sige. Okay.
Mag-ano muna po kayo. The boat is sinking.
The boat is singing.
Oo.
Okay, lahat.
Dito.
Kayo mga bata.
Okay, warm up muna. Warm up muna tayo, ha?
Warm up muna.
Okay. O, doon kayo, lipat kayo doon. Takbo kayo doon, takbo. Doon kayo, doon kayo. Okay. Lipat kayo. Yan, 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 yan.
Jogging!
Okay. Abot po yan. Yan, okay na yan. Okay na. Hala.
Ayan.
<laughs> Sige po. Ups! Ups, dito lang kayo. Dito lang. Dito lang. Oh. Oh, mga bata. Ay, hindi kayo makakatang. Huwag mamaya yan, mamaya. Hindi yan pa. Mamaya yan. Bibigyan mamaya sa mananalo. Akin na yan. Mamaya, mamaya, bibigyan sa inyo. Punta muna kayo dun, dali. Punta kayo dun, punta kayo dun. Punta doon, punta. Kita. Lalaro sila.
Magkasama-sama lamang, magagrupo. Pag sinabing the boat is sinking, group yourselves into five.
5.
Five.
Yan.
Yan, five. O, five.
5.
Magbilang kayo. Sino yung number 5? O, five. O, 1, 2, 3, 4, 5.
Yan.
Wala na, wala na.
Ayan. O, ganon. Kung walang, ayan, o, ganon ang ano ha, ganon yung laro ha. Tapos, yung hindi kasi, walang kagrupo, yun yung matatanggal o maa-out.
Oh, ito pa si Tony.
So, alam niyo na yung the boat is sinking.
Okay, so naglalaro po sila ng The Boat is Sinking. Okay?
Okay.
Diyan muna sila.